Ayan, magandang araw. Kagagala namin, kakaikot namin ng pwedeng upahan. Meron kami nakitang pwesto at napapalibutan ng eskwelahan. STI, Fatima, EPEC, AMA. Apat na eskwelahan, may dialysis pa. Ito, oh. Ayan. Ito yung space niya, hanggang dito lang. Ready to occupy na to eh. Kumbaga, ikaw na lang magsiset up kung anong gagawin mo. Ito yung cell number. Yan. Nakalagay, commercial for sale. Ay, for less pala. Pinapaupahan. O, di ba? Ganda.
Eh, pakita natin yung school.
Tapos yung ano, parking lot, pakita mo.
Tapos meron dito sa school sa taas, oh. Yan, oh, pwede school. Mabenta talaga. Tsaka meron ano, ito yung oh, center. Oh, malawak na school. Tapos, doon sa harap, oh, meron din school doon sa harapan.